Sige, heater mo, heater.
Heater nga yun.
Ah, naka-heater na yan.
Oo.
Ah, start.
Ito ba yung heater niya?
Ah, yan. Yan.
So, ayan, pag ayaw tumuloy, pinalitan na yun, yung pam eh. So, ito to, lagyan natin ng, dito, dito. Two tips para mapaandar nyo, lalo pag may biyahe kayo. Ayaw mapaandar, so lalagyan na natin ng fluid.
Pero sa umaga lang bro, no?
Hindi eh.
Pag tumakbo na siya,
Kailangan malagyan mo pa rin ng ito eh. Ah, ayusin daw yung ito to.
gaano karami?
Kunti lang, paamoy lang.
Ah,
Ayun oh. Ah, sige nga. Start mo nga, boss.
oh, putang ina.
Sige, start. Oh, pag ayaw umandar, ito lang. Ah, lighter fluid lang, ipaamoy mo lang. Okay? So, dahil ang problem yung ito sa ignition fan niya. Oh, boss, oh. Bago mo na yan.